Ari ang Pista Budin na ginanap sa Mayohan Festival dalawang libo dalawampu't lima. Yanong daming tipak ng budin ang inihain upang mapagsaluhan.
Ari ang Fiesta Budin na ginanap sa Mayohan Festival dalawang libo dalawampu't lima. Yanong daming tipak ng budin ang inihain upang mapagsaluhan.
Madami ang mga madiskarte at nakailang balik na ay nahingi pa ulit. Meron ding may dalang sisidlan at pinuno ito, abay paldo ano. Bawasi, ganun pa man naway mabusog kayong lahat sa budin. Maigi din basta budin. Mayohan sa Tayabas. Ah, ah, yanong saya.
Madami ang mga madiskarte at nakailang balik na ay nahingi pa ulit. Meron ding may dalang sisidlan at pinuno ito. Abay paldo ano? Bawasi. Ganoon pa man naway mabusog kayong lahat sa budin. Maigi din basta budin. Mayohan sa Tayabas. Ah, ah, yanong saya.
Ari ang Fiesta Budin na ginanap sa Mayohan Festival dalawang libo dalawampu't lima. Yanong daming tipak ng budin ang inihain upang mapagsaluhan. Madami ang mga madiskarte at nakailang balik na ay nahingi pa ulit. Meron ding may dalang sisidlan at pinuno ito, abay paldo ano, bawasi. Ganun pa man naway mabusog kayong lahat sa budin, maigi din basta budin, Mayohan sa Tayabas. Ah, ah, yanong saya.
Oy, yung mada yung madami po nakuha, please mag-share po kayo dun sa mga hindi po nakakuha, ha? Mag-share po kayo. Oo. <laughs> Yung iba kita ko may dalang balo lang. Ay, bigay po kayo kay Sir Billy. Ayun, nagbibigay siya, oh. Yung po madaming nakuha, please po mag-share po kayo dun sa mga kababayan natin. Oo.
Bamboo Highland, R G P Felix,
Sa ating mga vendors ng Budin, ang ating mga budin, vendors association, maraming maraming salamat po. Kayo ang samahan dito ng